Hi guys, good evening. So ngayon gagawa tayo ng pork steak. So una, hinugasan ko na yung karne. Ngayon, i-ano ko na siya, imamarinate ko na siya. So una, nilagay ko lang yung soy sauce natin. Uh, ito yung soy sauce natin guys. Tapos, sunod natin yung bawang. Yan. Yan yung pinino natin bawang kanina. Daming hindi pa ano, malagay sa natin ilagay yung ating kalamansi. So, ganyan. Uh, anyway, uh, uh, second time ko tong ginawa ng pagluto ng ganito. Yan. Pigain lang natin yung mga kalamansi natin. Hindi ko alam kung yan. Yan yung kalamansi natin. Mahirap po lang tagahawak ng camera. So, yan. Mm. Sure na. Laglag na. Yan. I-marinate lang natin siya ng mga, siguro mga kalahating oras siguro. Pwede na yun. Light mode yung ano natin ah. So, ayan. Tapos, maglagay lang tayo ng, saan yun? Ah, ganito, yung black pepper nila dito guys, ganito. So, maglagay lang tayo. Okay. Hindi tayo expert pero dapat talaga tayo matutong magluto. Mahirap ang buhay dito. Ayan, ilagay na natin ng, pasensya na guys, masyadong ano talaga yung camera natin ah. Masyadong malikot. So, ayan. Then, iwanan lang natin siya ng siguro mga kalahating oras. So, ayan, handa na yung marinated natin. So, balikan natin mamaya after half hour na minarinate natin siya. Guys, mainit na ating mantika. Ito na natin mantika. Ayan. Ito. Matalsik talaga. Ayan.
Eh, ano natin yung mga sibuyas. Ayan. Ilagay na natin si karne. Yung pinarinate po natin kanina. Ayan. Ilagay naman natin yung sauce natin kanina na ating ginamit. Ayan. Dito. Ayan. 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 Para lumambot yung karne natin. Ayan. Ayan, hintayin na natin kumulo. Ayan. Ayan na po. Ayan.